Ayan, medyo malinaw-linaw. Sige na, ikaw muna. Ikaw muna. Ayan.
Dalawa nga tayo eh.
Ano ba tayo? Wah! Ayan, testing na yan. Ano ba? Ano magsalita ka? I love you. I miss you, Pek Pek. Ano pa, bilis?
Ulit, ulit.
Ulit, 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 ulit.
Ulit!
Ulit na, edit na naman eh.
Take two.
Ako sa bahay na hindi walang masabi. Bow! Again, bilis.
Ulit, ulit.
Ako sa bahay, take 3!
<coughs>
Okay.
Ano?
Ang init. Ano ba? Ewan ko, anong gusto mo sabihin? I love you. I miss you.
Hindi makita yung mukha mo, naka-ano ka.
Okay. Hindi makita yung mukha ko. Lalo na hindi makita. Hello! <laughs> Baka matakot naman yung mga bata ba nakita yan?
Ano ba ito? Takip yung mukha mo sa mga number.
Tining, tining, tining.
Love you, Yang. Love you, Waway. Miss you. Take care. God bless.
Sleep na. Good night.
<laughs>
Panonoorin nyo lang to paggabi ha, pag matutulog na. Pag iba naman yung paumaga, mamaya naman i-record yung paumaga.
I love you. I miss you.
Good boy yan, good girl. Mag-aaway yung isa't isa. Lalablab lahat. Si mami, saka si daddy, saka si lolo, saka si papa, saka si mama, saka si lola, saka si Mingming. Sino pa? Si Tita, si Tita Hope, Tita Light, Tito Ninoy, sa Tita Berna mo. Good boy parati yan, ha? Huwag aaway.
Aaral parate. Huwag absent sa school.
Huwag yung sasabihin na pagod ako, ha?
<laughs>
Hindi rason yun, anak. Pagod ako. Eh kasi...
Bakit ka?
Malapit na ako.
Sige mo.
Ay, sabihin vitamins. Yung kanina, yung sinasabi ko, huwag aaway-away, huwag sasabihin pagod kasi na punta, hindi rason yung ganun. Pasok kung papasok. Good boy, ha? Tapos yang huwag sisigaw na, eh, ayoko makipag-usap eh! Ayoko eh! Hindi ganun, ha? Good girl.
Pag umuwi si Daddy, bibilang ka na lang ng butterfly, hindi na butterfly Barbie. Yung butterfly na mismo. Hindi, butterfly Barbie. Joke lang. Ito naman nakikiki. I love you. I love you, Pek Pek. I love you, Birdie. Bye-bye. Ikaw. Liz. Ano, isasabihin mo?
Wala.
Mama, ano eh, inom din kayong vitamins. Ikaw, Hope, mag-aral ka ng mabuti. Ikaw, Light, mag-aral ka rin ng mabuti. Lahat kayo. At tayo mag-aaral ng mabuti. Ha? Para pagdating ng panahon, ikaw na rin at ako, ha?
Ano?
Tapos ano ba?
Papa, huwag kang matulog sa sahig, kaya nilalamig ang likod mo.
Opo. Sa amin lang po eh paalala, hindi po kami nagsisermon.
Hindi! Huwag kang matulog sa sahig. Bumili kayo yung kutsyon. Palitan niyo na yung kutsyon niyo. Ang dumi-dumi. Tapos yung vitamins ng dalawa. Tapos toothbrush parate, si Waway, saka si Yang. Toothbrush parate ha. And then, I love you.
I love you.
I miss you.
Miss you.
Take care. God bless.
Huwag masyadong magpakapagod. Kakain na marami.
Tipid sa kuryente.
Ano pa ba? Hope.
Padala niyo kami pictures. Send niyo sa email namin.
Marami.
Kaya nga kayo binili ng PC para isend, pero wala kayo sinesend. <laughs>
Nagpadala nga yung una, apat, tapos, tapos na! <laughs>
Kaya nga nilagyan ng internet para magpadala, kaso wala. <laughs> Kayo magpadala kayo.
Ano pa ba?
Padala din kayo ng video.
Post na lang ninyo sa YouTube. Doon na lang tayo mag-communicate. Communicate na, communicate.
<laughs> Mama, bumili ka ng mobile mo para matawagan ka.
Ayan nga, ipapadala ko yung mobile ko dyan, yung 2100.
Hindi mo na alam ang number eh.
Number eh? Number eh? Parang ali eh.
Hindi! Aliyah, ha? Good girl, ha?
Good girl. Pasaway yan eh. Yang?
Eh, good girl yan, baby na yan.
Hindi, spoiled yan eh.
Good girl yan, good girl yun din.
Hindi, spoiled.
Good girl yung baby na yan, good girl.
Spoiled si Yang eh.
Para si Wawes yung good boy din eh.
Ah, si Wise, moody yan eh.
Good boy ay, good boy.
Hindi, moody.
Sige, magalit sa'yo bata.
<laughs> Eh, bakit? Moody naman talaga si Wise eh.
Eh, good.
Wise, huwag masyado mag-PlayStation. Pag gabi na, sleep na ha. Pag enough na yung PlayStation, baby ha.
Saka sasama, makikinig parati kay Papa, ha?
Makikinig kay Papa, kay Mama, wag bad boy, wag bad girl.
Sa huwag kakalimutan pag si Mami sa si Daddy umuwi dyan, ha? Kikis ng marami, ha?
Kiss madami ha, tsaka embrace ha, madami. Tapos tabi tayo matulog.
Bibilan na lang kita ng maraming CD, maraming tape. Ano pa kailangan ni Yang Yang? Ano kailangan ni Waway? Ang tanong! Ang tanong! Sinabi kagabi ni Aliyah, anong ginagawa niyo dyan? Ang sagot!
Ba't tayo pumunta dito?
Bakit tayo nandito?
Ang sagot, kasi love si Yang Yang, si Wawais, si Mama, si Papa. Tapos si Tito Ninoy, Tita Light, tsaka Tita Hope. Kaya nandito. Para sa lahat, sa lahat-lahat.
Tara. Kasi love, lahat-lahat.
Love, love lahat.
May katanungan ba, Aliyah?
Tapos si Bimbo, papupuntahin niyo dyan parate, ha?
Lagyan na ng brace ang ngipin o kaya pa-implant na para magkaingipin naman.
<laughs> Bakit hindi niyo binigay yung binili ko toothbrush kay Bimbo?
Oo nga. Question.
Nakita ko sa video.
Ang sabi pa ni Mama, hindi siya yan.
Pinaka...
Kaya Aliyah yan.
<laughs> Kay Bimbo, nilagyan ko pang pangalan yun. Hindi niyo pa rin binigay.
Baka pati yung toothpaste ni Bimbo, hindi na nakabot.
Nakakaasar. <laughs> Pati toothpaste ko pa siya toothpaste doon.
Eh, di ba yung Dragon Ball?
Oo, oh, may toothpaste din siya. Baka pati toothpaste din yung binigay.
Sila, may sarili silang toothpaste.
<laughs> Nakakaasar kayo.
Toothbrush.
Yun nga lang regalo ko dun eh. Toothbrush ha. Hindi niya pa binigay.
Kaya ang ganun ang ngipin.
Tapos yang, padala mo akong video nung kumakanta ka ha.
Yung mga pagkain ng ganon-ganon mo, hay. Mga pagkain.
Yung rocker, rocker, rocker.
Rock, rock, rock.
Tapos yung gumagano. <laughs>
Ano yun? Ano yun? Check it to the left, check it to the right, point to the east, point to the west. Ganun ba yun, Yang Yang?
Ang haba naman, kakayanin ba ng YouTube yan?
Kaya yan. Okay, stop na natin. Mamaya uli, part 2, okay?
Part 2 later.
Bye!